Ang pagsasaka ay parang sugal. Kada panahon Ng pagtatanim parang pagpusta sa sugal. Hindi sigurado kung talo ka ba o panalo sa panahon Ng anihan. Itinuring na Salad Bowl of the Philippines ang probinsya Ng Benguet dahil karamihan sa mga upland vegetable gaya ng karot, patatas, repolyo ay dito nagmumula. Umaaray ngayon ang mga kapatid nating magsasaka dito dahil sa oversupply ng mga gulay. Piso hanggang limang piso ang kada kilo ng gulay pero wala pa ring bumibili kaya pinamimigay ng mga iba ang kanilang tanim. Yung iba naman tinatapon na lamang. Wala silang puhunan. Mangungutang ulit sila. Bangon mga kapatid, walang sukuan. May awa ang Diyos. Thank you for watching. Please like and share. Bye-bye.